Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Oras po natin sa buong Pilipinas, alas otso kuwarenta y sais ng umaga. Nakatakdang magpaliwanag ngayong araw ang may-ari at driver ng puting sports utility vehicle sa nakunang video ng road rage sa lungsod ng Marikina at ngayon ay pinagpipistahan na sa social media. Ito ay matapos matanggap ang inilabas na show cause order ng Land Transportation Office o L T O. Ayon kay L T O Chairman Assistant Secretary Vigor Mendoza the third, kasama rin sa dadalo sa pagdinig ang siklista na binangga ng S U V na naganap pa noong Mayo labing-sais ngayong taon. Naharap ang driver at may-ari ng sasakyan sa kasong paglabag sa reckless driving, obstruction of traffic, disregarding traffic sign at improper person to operate o motor vehicle sa ilalim ng Republic Act forty-one thirty-six o Land Transportation and Traffic Code. Habang suspendido ng tatlong buwan ang rehistro ng sasakyan na sangkot sa away trapiko.
Newsline.